Oh, sila oh, dami nila oh. Nililipat natin sila guys. Ayan oh. Galing sila doon sa ibang paddock. Kasi ubos na nila doon, nagpa-clean up tayo. Ayan, nililipat natin sila eh. Oh, lila kayo. <laughs> Ayun, bilisan nyo, mahuhuli na kayo. <laughs> Ayan oh, wala. Ayan guys, oh, nakakatuwa sila oh. Ayan. Huli na kayo, bilisan nyo. <laughs> Ayan, ang uh, kaligayahan natin sa dairy farming. Ganito lang. Oh. Lipat natin sila sa ibang paddock guys. At uh, nagpa-clean up lang tayo doon. After milking, saka natin nilipat. Pero wala, dami nila, ganito sa dulo. Ayun. <laughs> Ayun, lila kayo. Ayun oh. Guys, at uh, <laughs> ganun lang ang paglipat ng baka kasi ano, sayang din naman yung kinain nila. Ano, dito sila pupunta, yan, paddock na yan, ayan. Dito sila pupunta. Eh, ganda ng pupunta nila. Yan na sila, wala, dami nila. <laughs> Abangan natin. Yan, no? Daming clover nito. Oh. Bukas maganda gatas ng mga yan. Tingnan niyo. <laughs> Layo pa ng iba oh. Doon pa yung iba. <laughs> Doon pa yung iba, napakalayo yun. Yan, lipat natin sila dyan. Yun, nandun yung iba. Ala, layo. Ayan, pag ganito kasi minsan ay uh, nagpapa-clean up kami ng kwan, paddock pagka maraming tira. Nililit ano namin, uh, ship sila dito sa ibang paddock kaya ayan. Andito pa tayo, five thirty na ng ano, gabi. Para ilipat lang tong mga to. Yan. Kasi sayang guys, masisira yung quality ng damo pagka ano. Isan talaga sakripisyo yan. Doon sila sa dulo yung iba. Oh. <laughs> Doon pa rin dulo. Ayun. <laughs> Pagod na silang maglakad. <laughs> Layo din eh. Ayan, maya maya yan. Tingnan nyo, puno yan. <laughs> Ayan. Ayan. Ayan na sila. <laughs> Lapit na yung iba.
Ayan na guys, nandun pa yung iba oh. Ayun. Kaya dami na nila oh. Halos puno lang kanina, kanina eh, kwan lang yan, konti lang. <laughs> Dami na nila oh. Wala pa yung nandun, nandun meron pa doon oh, sa dulo. Ayun, ayun oh, kakatuwa sila oh. Ayun guys. Ah, ayan na sila, ayun oh. <laughs> Konti na lang. Eh, napakalayo, nandun kanina, ayan na. Halos puno na sila oh, ayan na oh. Ayan, halos puno na sila, ayan. Ayun. <clears throat> Gandang tignan eh. Ayan, may dalawa pa dyan. Yan, hanggang dito pasaway yung dalawa na yan. <laughs> Laging nahuhuli kahit sa shed. Laging nahuhuli yung dalawang tao. Ay, nako, pasaway kayo talaga. Yan naman, sobrang laki, suso. Bebenta na namin yan guys. Ayan oh, ang gandang tignan nila oh. Ayan, sinip natin sila. Ayun guys, minsan talaga nangyayari ito sa dairy farming, yung uh, nagle-late shift kami ng gabi. Uh, alas sais ganun, alas siyete minsan. Pagka talagang ganito na, sobrang dami kasi ng damo, kailangan magpa-clean up. Pero kapapasilage lang natin ng twenty-eight hectares, another uh, silage pit. Kaya uh, ano, uh, yung rotation na to ay maganda pa rin. Ayan yung ating mga bakaw. <laughs> Ayan, at uh, sana na-enjoy nyo yung panonood lagi sa ating mga videos guys. And uh, hanggang dito lamang po and God bless po. Bye-bye.